Ganito kami sa Saudi.
Ipaharak mo, ipaharak mo dito. Dito.
Ganito kami sa Saudi.
Sige, paarakin mo.
Yung welder, yung ano eh, fire watcher.
Baliktad.
Kala ko mga bago yung ipapalit ditong ano, flooring.
Ah, dalawa.
Wala nang bago?
Ayan, dalawa. Oh, yan, boy. Patay tayo dito, boy. Maimpit tayo dyan. Daghan kang kakilala dyan.
Tayo na, naka-live pa naman yan sa Facebook.
Patay tayo sa contact dyan.
Wala kayong harness.
Nandito tayo sa critical area. Walang harness.
Magko-comment tayo sa safety mark mamaya.
Yawa.
Hindi naman dumikit ah.
Baliktad na eh. Ito. Oh.
Maigi pa yung bubble gum eh, dumidikit eh.
Diba itong ano, welder natin eh. Bago. Bago. Buwan.
Okay. Yan si Abo.
Wala pa rin yan.
Alias Abu Sayyaf. Galing ng Sulu. Sulu.
Eh, ano, bitawan mo na.
Okay. Oh, dumikit na.
Kamatay lang mga paghiwalay ah.
Yan si ay. Oh, sige. Sige. Oh, ibalik na lang dyan, bay.
Malalim na pala.
Malalim nga, nandito kami sa danger. Danger zone. Ito nagwi-welding, baliktad na ngayon. Ang pie watcher na nagwi-welding. <laughs> Ang welder may nag-pie watcher.
Na, naputok na, naputok.
Go! Okay. Buksan mo, Ate Tilin, bay. Ate Tilin, buksan mo. Okay, yan. Sa sunod na taon, siya na naman ang mga welder. Dito sa Prante. Ano ba yan? Parakin mo dito, dito. Tama mo sa kanan mo. Ito, yung mga kwan. Yung mga Parakin mo. Parakin mo pupunta sa'yo.
Doon yan sa kanila magwi-welder eh.
Ha?
Doon, kaya wala daw sa kanila yan, yung mga badyaw roon.
Ah, wala ang badyaw doon? Ah, mayroong badyaw pero walang welder na badyaw.
Wala.
Ah, wala.
Doon yan.
Akala ko, one lang ang welding niya. Yung computer niya. Wow! Banana! Okay. O, dumikit na. Kuha na siya ng NC3 plus 3. Okay. Oh. Ito, para mababad to. Para may welder na badyaw. <laughs>